Ay, pero wala akong Ford, may 5 Ford. Ah, kukuha di ay diri.
Alas 3 pa lang ng hapon dito pero grabe na talaga. Mangitngit na ang langit. Kaya nagpailaw na kami. Alas 3 pa ng hapon. I swear. And then, alauna pa lang, naulan na. Ayun, naligo na lang din sila Brenda. Tapos, ang dami nilang ginawa, no? Manaka?
Some of this banda is galing pa siya sa, di ba, sa Bunga, Agusan del Norte.
Oo.
Kinawat ko sa lola ko.
Ha? Di ay? Oh. Abi na akong Ate Silin. Lahi po to Ate Ay, wala man dito nagkuha ato, no?
Nag-order no?
And marami kaming mga bisita dito na ano sila guys, mag-overnight sila. Kaso lang, naulan talaga. And tara, punta natin doon sa kabila. Pagkaon na, Brett! Pagkaon na mo! Ay, binli lang niya si Madam. Hindi lang sa gamay. Ganan ba sana? Ganan ka na, day. Bala ka, day.
Karon eh?
Ha?
Karon?
Murag.
Kani mo ikuan?
Luy, papa. Ang gawas iyang kuan. Mas gusto ko talaga yung ano gulay na lasa, oh. Grabe kayo ang ulan ganina ra ni. Kara pagkaan ito kuan ka katong giluto. Sa taas. La, grabe yung ulan na timing talaga na may ano dito, mag-overnight ng celebration. Ayan na oh. Ito yung mga upuan na bago nilang kompra kanina, no? Ang dami. Wala, magbasa dahil ni Daari, oh. Basa pala to dito, guys. Ang basa, oh. Ayan, meron palang reunion dito ngayon. Magte-tent sana sila. Kasi marami sila ngayon. Magre-reunion sila. Na timing talaga na maulan, oy. Wala tayong magagawa talaga. Hindi ko lang alam kung marami ba talaga sila kasi pag sinabing reunion, maraming a-attend kasi reunion ng pamilya yan.
What's this?
Siomai na gulay or
Ayoko niyan. Tipid.
<laughs> gulay, tipid muna tayo mang kasi alam mo naman na ano tayong <laughs> ang dami na nga nagagalit sa atin.
Gulay karne? Pobre Rihanna? Bago yung teeth ko.
Hinay lang, ay dili man kay nagahi, soft lang man.
Kapag pa. Nakakaon naman mi.
Kami.
Gulay lang yan.
Siomay o bola-bola?
Siomay na lang yan. Siomay na gulay. Kaya ano man yan.
Parang lumpia to eh.
Di iba man yung lumpia wrapper.
Fried, ano siya?
Molo wrapper man siya. Mabagay man siya sa suka, di ba?
Lumpia, ah, parang sa lumpia.
Asa
Sa ako nga kay mo sa empanada nga yun.
Ford, oh.
Malamig siya.
Galing po sila nagtanim-tanim, naligo sa ulan.
So, try natin tong sauce na teriyaki pero mangayo ko og chili garlic na siguro.
Sige pa.
Ano to? Try ko man.
Kaya.
Mana? Ay, grabe na yung baha dito. Alas 4 pa ng hapon pero ang lakas na ng tubig sa ilog, oh. Yung tulay, oh, wala na, nalampasan na yung tulay. Lakas na ng tubig. Ayan, na merong mga gustong tumawid pero nahirapan silang tumawid, no? Ito naman, ang lakas na din ng tubig dito. Oh Lord. Ayan, oh. Ay, nagulan na gyud. Grabe, nga ulan ni mabasa gid ta ani ron. Sa kadong.
Anong ko
Laoy, kusog kayong ulan. Grabe ang ulan, oy. Nagbasa na talaga dito. Ah, tubig nagig kaayo siya. Sao na lang ni, oh, kusog kayong tubig, oh.
Keep safe everyone. Alas 4 na ng hapon pero ganito pa din ang sitwasyon dito sa amin, sa probinsya namin. Hopefully, dito lang sa amin tong ganito na ulan. Kaya mag-ingat tayong lahat ha. Ah!
Hello!
Nagtatanim si Dodong habang naulan. Bad timing talaga yung ulan sa event nila ngayon. Basa na jud dito doon. Chine-check-check namin yung ano, yung function hall kasi ang mga A-house kasi ngayon lahat puno talaga. Tawag nito, inoccupied talaga ng mga magre-reunion yung mga A-house ngayon. So, grabe timing talaga siya na marami tayong guests ngayon at may reunion and ganito yung weather. Wala eh, ganun talaga ang buhay. Hindi natin alam kung ano yung ano talaga, no? Ulan, kung kailan talaga siya. Kaya mag-ingat tayong lahat. So, ito yung eksena dito sa kabilang tulay naman. Ganito talaga siya pag malakas yung ulan. Ayan, dito kami dumaan ni Mark. Diba, very scary siya. Ayan, yung likuran natin. Ayan. Hindi lang ba ba? Diba? Ayan, nakatawid na kami. Pauwi na kami. Bye-bye everybody. Ingat po tayong lahat.